Ito yung mga trade proposal na posibleng gawin ng mga koponan upang mapabuti, mapa-improve yung kanilang roster. Ito ay kinabilangan ni Brandon Ingram, Myles Turner at itong si Zach LaVine. Si Ingram posibleng mapunta sa Utah Jazz, itong si Zach LaVine Lakers pa rin, at itong si Myles Turner sa Golden State Warriors. Si Ingram bata pa to at isang legit na scorer, matutulungan niya ang Utah Jazz mga idol. Pero sino nga ba ang posibleng kapalitan niya kapag mangyayari na ang trade? Sa proposal na to ay matatanggap ng Utah Jazz si Ingram at matatanggap naman ng Pelicans na Collin Sexton at itong si Walker Kessler. Mayroon pang kasamang pick via Cleveland Cavaliers. Bagay si Ingram sa Utah Jazz, isang legit na scoring machine at sa kanyang edad, sa kanyang kakayahan, dun siya nababagay upang pangunahan ang Utah. At syempre, yung kanyang kapartner doon ay si Lauri Markkanen. Siguradong sila ay magiging unstoppable. Hindi rin masama yung kanilang matatanggap bilang kapalit kay Ingram. Itong si Sexton, isang maliksing gwardya at maaasahan mo rin especially sa mga gitgitan. At plus, meron pa silang big man kay Walker Kessler. Nawala ng dalawang big man ang Pelicans na Valanciunas at si Larry Nance Jr. Kahit paano itong si Kessler, batang-bata pa to, siguradong ito'y makakatulong sa kanila. Sa pangalawang proposal, Zach LaVine sa Lakers, Gabe Vincent, D'Angelo Russell, Rui Hachimura sa Chicago Bulls. Marami ang umaayaw kay LaVine dahil siya ay prone sa injury at yung kanyang malaking kontrata pa. Subalit kung kinakailangan ng Lakers ng dagdag firepower sa kanilang kupunan ay itong si Zach LaVine ang magandang option dyan, at yung kanilang ipapalabas ay sina Gabe Vincent and D'Angelo Russell na kung tutuusin ay hindi naman sila nabibigyan ng magandang tulong. Ang malaking big deal lang dito ay itong si Rui Hachimura. Pero ganun talaga kung gusto mong mag-improve, aba, kinakailangan mong magsakripisyo. Hindi pa kinakalawang si LeBron, subalit hindi maitatanggi na siya'y umiidad na at swak itong si LaVine upang sila'y matulungan kahit man lang sa scoring. Panghuli, itong big man ng Indiana Pacers na si Myles Turner papuntang Golden State Warriors at yung kanilang makukuha bilang kapalit ay sina Andrew Wiggins, Kevon Looney at isang first round pick. Malaking tulong itong si Myles Turner, especially sa koponan ng Warriors na wala pang legit na big man. Ito yung kanilang kinakailangan. Si Andrew Wiggins lang ang mawawala sa kanila at itong si Kevon Looney. Itong si Wiggins, magandang dumepensa ito. Subalit hindi na siya naasa ng Warriors sa scoring side sa opensa. Si Kevon Looney ang fan favorite sa Golden State Warriors. Kahit na siya ay pinabalik ng Golden State, hindi pa rin isinasarado yung pintuan na posible siyang isama ng Golden State Warriors sa isang trade package. At halimbawa sa proposal na to, ito yung posibleng mangyari sa kanya kung pag-iisipan ng Golden State na siya isama sa trade package. Kahit na malaking kawalan si Wiggins sa kanilang depensa, marami namang mga bata si Coach Steve Kerr na po pwedeng mag-step up para gawin yon. Isa na si Gary Payton, si Milton at si Kyle Anderson.
Para sa mga fast break at punto por puntong komentaryo, tumutok lang palagi, and as always, thank you for watching.